Sabi ko sa mga baguhan nating 59, sa lahat ng mga 59 na nag-training, ng mga bagong 59 at kakasalta lang sa detachment, lagi po ninyong tandaan, marami pong mga pagsubok na pagdadaanan. Ganun pa man, pag nandyan na kayo sa detachment, lagi nyo pong paiiralin yung maximum tolerance. At yung inyo din po mga natutunan sa training, gamitin po ninyo habang nandyan na kayo sa trabaho ninyo. And wag nyo pong paiiralin yung init ng ulo. Makinig po kayo ng mabuti sa inyong mga detachment commander. Kung ano man yung mga pinapangaral nila sa inyo, dapat pakinggan ninyo, sundin ninyo. Lagi ninyong tatandaan, yung inyong mga detachment commander, yung inyong mga officer in charge, wala pong ibang hangad yan, kundi matulungan kayo, turuan kayo, at ituwid kung ano man yung mga pagkakamali ninyo. Natural lang sa atin na mapagalitan kayo, mamura kayo ng mga customer, sisigawan kayo ng customer. Natural lang po yan. No? Kasama po yan sa trabaho natin bilang security guard. Pero wag na wag po ninyo kakalimutan yung pagiging mapagpakumbaba, no? At kailangan lagi niyong baon yung inyong or yung ating maximum tolerance. Yun yung wag na wag ninyo kakalimutan kasi mahalaga po yan. Marami pong mga gwardiya na napapabalita ngayon na nasangkot sa iba't ibang klaseng krimen dahil dun sa pagpapairal ng init ng ulo, no? Init ng ulo, no? Pinapairal talaga yung init ng ulo. Hindi nila iniisip yung mga pamilya nila na umaasa sa kanila. Yung mga pamilya nila na umaasa na okay lang sila. Tapos hindi pala alam ng pamilya nila, sa kulungan na pala sila dinampot. Okay? So mga idol, sa mga baguhang 59 natin dyan, mag-ingat po kayo palagi, makinig ng mabuti sa inyong mga officer in charge na nakatalaga dyan. Ayan. Sumunod po kayo at gawin nyo po yung inyong trabaho. If you know your job, do it well. Kung alam mo yung trabaho mo, gampanan mo ng tama. Ganun lang po yung idol, yung mga papayo natin sa ating mga 59 na mga baguhan sa security industry. And siyempre, welcome sa kanila na nandito sa security industry natin, siyempre. God bless po sa inyong lahat dyan. Ayun. Sir, wala pa akong 1 week sa posting ko.